Hi guys, good afternoon. For today's video ay magluluto ako ng humba. Maghumba ako. Dami kong trabahuin. Kagigising ko lang kasi wala na naman akong tulog, magdamag. Nabwisit ako sa kasama ko. Kagot kasi ng kagot, hilik ng hilik. Eh, sino ba naman makakatulog niyan? So, ito, karne, 1 kilo. Mahilig naman talaga ako sa, ano, mahilig ako sa paa ng baboy. Kaya ito ang binili ko. Paa. Mahilig ako sa paa eh. Magumba ako. 1 kilo para matagal-tagal din itong maubos namin. Wala pa yung kain. Hindi ko pa hinatdan. Hindi pa ako nakapagsaing. Gutom na rin ako. Wala siya. Nainis ako. Kahit anong sampal ko, talagang inis ako sa kanya eh. Bahala siya. Magtiis siya. Hugasan ko muna siya para masalang ko siya sa rice cooker. Sa rice cooker ko na to eh, ano. Pakuluan ko muna to bago ko siya timplahan. Kasi para mawala ang mga ano. Hugasan ko pa ulit. 150 ang iniwan niya sa akin na pera. Magtataka kayo kung bakit ako nakabili ng karne.
150, hindi naman kasya sa karne. 280 ito ang isang kilo sa paa. Kita kayo. So ngayon, isalang natin siya. Pakuluan lang to. Tapos ito pakulo. Saka natin timplahan. At ako yung maghuhugas ng pinggan. Sabi kong hugasin, oh. Kalat pa ng bahay ko. So, salang na siya. So, punta muna tayo sa baba para makapaghugas ng pinggan. Kasi ang dami ng hugasin. Hindi ko na ma-reach to ang hugasin. Dami hugasin. Maaga gumising yung asawa ko dahil nag-igib ng tubig. Bumili na kami ng tubig, hindi na kami nakagamit dito sa tubig. Bumili na kami sa kapitbahay. So, ayan. So, ibaba ko muna to. So, ngayon, ako'y lubos magpapaalam sa inyo, no? At sana i-share and comment naman kayo sa FB Reels ko, Anak Pobre Vlog and Yuri Vlog. At sa YouTube channel ko, Yuri Vlog and Broken Vlog. Bye! Subscribe, click, share naman.